Napakainit na mga kainsan. So ito po yung natapos ko ngayong umaga mga kainsan. Meron pa akong dalawang tudling na natapos. Bale, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Nakakalima na ako mga kainsan. Puro isa na lang. Okay na to. So kanina mga kainsan eh, kausap ko yung si Tatang dyan po sa kabila, kapitbahay ko dyan. Eh, ang negosyo naman mga kainsan ay mga e-bike. Saka marami siyang mga alaga dyan mga kainsan, mga manok, pabo, sa mga ganso. So sabi niya mag-aalaga din daw siya ng baboy dyan. So ano po siya mga kainsan, taga Pampanga. Dalawa lang po sila ng kanyang asawa dyan. Ay, grabeng tingkad ng araw mga kainsan. Ang init. Yan, mamayang hapon mga kainsan eh, dadagdagan ko itong mga itinanim kong mga makapuno dito. Saka ito mga kainsan, no, ginagawa na po yung bakal para sa ano, sa flooring. Yun. May bago kami kasama mga kainsan, si Paping. Yan oh. Ping! Shout out. Yan.
Out sa panduan.
Yan, pare. Ito mga kainsan, ready na po yung bakal dyan sa flooring. Grabe oh. Parang kulang pa sa init yung panahon ng gala. <laughs> Grabe oh.
Hindi na.
Woo! Grabeng natibay sa init. Parang ano ka na yan, dinadaing.
Wala na talaga ko.
<laughs> Sobrang init.
Igo ba ano?
Yan mga kaisan, merienda time. Meron tayong halo-halo.
Igo pa mo.
Ha?
Danong daw mga
Hey! <laughs> Wala nang sarap to mamaya pag nalusaw to di alunan. Bale, day 6 na tayo mga kainsan. Sinatatang, eh, nagbubuhos na ng flooring. Ito mga kainsan to. Eh, bago ulit kami kasama si Paping, shout out. Ping! Mita ka mata. <laughs> Yan mga kainsan, oh. Nagbubuhos na si Tatang. Ang kay Lamit sa pare, oh. Ang ating flooring. Yan, sana matapos ngayong araw na to mga kainsan. Ayan, oh.
Mga kainsan, uwi na po tayo ulit. Bale, yung flooring nitong kulungan mga kainsan ay tapos na po. Tatapos lang po na palitada. Saka itong septic tank mga kainsan ay naumpisa na rin po na ano, nalagyan ng hollow blocks. So bukas mga kainsan ay day off. Lunes na ulit ang balik natin mga kainsan. Sana ano, malagyan na ng bubong. Oh.
Kami ilapo.
Shout out kayo muna. Tapos din na ano, 6 na araw. Oh.
Nalaylay daan.
Pabang kayo pa rin. Nagal. Oh. From ano to, Gonzaga. Na pare. Yes ah.